Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon. Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at hindi ka pa po nakasubscribe na kung ano pang hinihintay mo, i-click mo na yung subscribe and bell buttons <laughs> para lagi kang updated kina Maine at kay Alden. Ano? Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay tatlong bagay po. Ano? Ang una po rito ay ito nga pong uh, pagbaba po ni Aldenrichards para po sa pag-attend po niya sa gabi ng parangal ano, ng M M F F twenty twenty-three. Ang dami na naman po ang nanglaki ang mata. Bakit po nanglaki yung kanilang mga mata? Dahil nandun na naman po yung uh, gold ring. <laughs> Gold ring ni Aldenrichards. Naka, alam naman po natin kung saan niya ito nakuha. Okay? Na meron din po si Maine Mendoza. Ito yung sinasabi nila na wedding ring ano, ni Maine Mendoza at Aldenrichards na until now, sa tuwing meron pong important occasion, Aldenrichards is wearing it. Hindi ho pumapalya. Okay, naglaki na naman yung mga mata nila, no? If you have a lot of pictures, you may, you may uh, see it, you may zoom it, and then see it to yourself. Okay? Makikita niyo po yan. Yan yung una natin pag-uusapan. Ang ikalawa na naman natin, natin pong pag-uusapan ay ito pong sinabi ni Miles Ocampo. Siya po kasi ang nanalo ng best uh, uh, supporting actress, ano? Si Miles Ocampo po from uh, the uh, M M F F entry nila Aldenrichards. Bago nga po siya tuma- uh, bago nga po siya tumayo, ano? Meron po, syempre, lahat ng mata naka, nakatingin kay Aldenrichards sa grupo nila nila Sharon Cuneta. Pakihawak nga po muna, kuya. Yan ho yung nakita. Batay ho sa mga nagli-lip read, ano? Lip read po dito sa binanggit ni Miles Ocampo kay Aldenrichards. Pagkahawak po ni Alden ng kanyang cellphone, ayun na nga po, may ka-video call at itinatapat pa po ni Aldenrichards ano, kay Miles Ocampo. At uh, panandali ang kinausap ni Aldenrichards, ano? At uh, sabi nga po nila dito, ang ate na naman niya ang kanyang kausap, walang iba ho kung sino ba yung tinatawag niyang ate, no, na lagi naman pong uh, kasakasama nila sa E A T. <laughs> So, yan ho yung napakalalaking big deal, ano? At syempre, hindi mawawala yung ginagawa nila kay Maine Mendoza. At bago nga tayo magpatuloy pa, naririto ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kani-kanina lang. Unahin natin na naging komento nitong si Miss Doris Latupan. Sabi niya rito, ganyan talaga. Matanda na kasi si uh, Lolit Solis, ano? <laughs> Nagiging ulyanin na. O di ba? Nabuko tuloy na scripted na nga, nagkamali pa. Ano ba naman yung mga alagad ng bakla, ano? Dahil sa kabaita, kapait, kapaitan nyo kay R J, ano? E binubuhay nyo pa kasi ang hindi dapat uh, uh, napalpak. Tuloy kayo, di ba? Totoo naman yun, napalpak naman talaga sila.
<laughs> Wala na kayong magagawa, ano? Bless na bless ang legit hubby ni Menggay. Uh, speaking of Family of Two, marami akong napanood ng mga magagandang feedback about the movie. Kaya nga siguro tinatangkilik ng uh, marami. And of course, ano, si Wifey ang number one supporter ni R J ever since naman na may movie si Hubby, no? Laging andyan si Wifey to support. Hayaan na natin ano, ang mga bitter na makapanot, na mamatay sila sa inggit. Wala naman silang ibubuga sa uh, wala naman silang ibubuga, no, ang mga dakilang inventor ng taon. Thanks, Mister Pinas. Merry Christmas and a Happy New Year. Happy New Year din po, Miss Doris Lutupan. Well, alam naman po natin yun eh, kahit mag-entry pa ng M M F F yung si Panot. <laughs> Wala akong mangyayari. Alam naman natin yan. At para naman ho sa ikalawa nating komento, ito naman ho ay mula kay Miss Ellen Amorao. Sabi niya rito, good day, Mister Pinas. Hindi talaga titigil ang mga sarsuelista hanggat may nag-finance sa kanila. Kaya dapat ay umamin na si R J para matapos na at uh, maging masaya na tayo, no? It's, uh, uh, it's good na binasag agad ni R J yung issue about uh, Kathryn Bernardo and uh, Sanya Lopez, ano? Pero ang uh, KathDen ay uh, nagpupumilit pa rin. Diba? May isang video akong nakitang post ng KathDen, ano, akalain mo, no, ang background music ay God Gave Me You. <laughs> Kaya hindi ko napigilang mag-react, ano, at uh, i-report. Sabi, uh, sabi ko, that song is only for me and uh, not for anyone else, diba? Uh, C L, no, sila ang tunay na delulo, not A D N, dahil tayo ay updated at may alam. Sila ang illusion lang, diba? Thanks sa update, Mister Pinas. Merry Christmas to you and to your Lola Granny. You know, stay safe and healthy. Tama po kayo dyan. Tamang-tama po yung sinabi ninyo. Alam niyo kung ano nangyari. Pinalalabas po nila, no? Ito raw pong si Kathryn Bernardo at uh, Kathryn, uh, Kathryn Bernardo at saka si Daniel Padilla ay may anak na raw. <laughs> Okay. So talagang uh, alam niyo 'yon, kung paano kung paano ginagawa ng mga True-Blooded AlDub Nation, ano, yung yung uh, lahat ng ebidensya na meron tayo, they are pattern patterning it, ano? Pinapattern po talaga nila ito sa mga pangyayari dito po kay uh, dito po kay uh, Kathryn at saka po kay Daniel, 'di ba? Nakaka nakakalungkot dahil walang <laughs> originality. Okay. Akala kasi nila magta-turn out na talagang sing lakas ni Alden at saka ni Maine yung dalawa. At ang ikatlo naman natin komento ay mula naman po kay Miss Emilia uh, Isanan. Sabi niya rito, hello Mister Pinas, good morning and a Merry Christmas and advance Happy New Year. Ang mga demonyo strike again. Hoy mga toxic na mga kurimaw, magbago na kayo, twenty twenty-four na. Diba? Maawa na kayo sa dalawa. Tanong ko lang sa mga toxic na fans, kung mahal nyo si Maine, tigilan nyo ang masamang plano ninyo, no, na ipahamak nyo rin, ano? Na ikakapahamak nyo rin. Um, siguro, May mga anak na din na kayo, no? May tira pa ba uh, sa konsensya ninyo sa sarili ninyo? Tao din si Maine, may damdamin, nasasaktan. Sana Mister Pinas twenty twenty-four, ano, na uh, twenty twenty-four umayos na sila. Itong si Lolit, uh, matanda na, pur, uh, paurong, <laughs> ano? Tumatandang paurong. Totoo yan, ano? At uh, overdose, um, over, doktor na ulit, ano? Magpa-doktor ka nga naman ulit, baka nga naman na overdose ka na. Ano, twenty twenty-four na, mga vlogger at reporter, well, wala na ho tayong magagawa sa kanila. Kapag ho kasi ang mga vlogger at ang mga reporter ay nabigyan na ho ng pera, eh, alam niyo naman po ang kapangyarihan ng pera. Diba? Uh, alam niyo naman po yun, ang dami na hong offer sa atin na bumaligtad ka na, ito yung ibibigay namin pera sa inyo. Hindi ko kami babaligtad dahil ginawa ho namin yung channel na ito for Maine Mendoza and Aldenrichards. No? So whatever decision that Maine Mendoza and Aldenrichards will be doing, eh, susuporta ho kami sa kanila. Okay? Pasensya na ho sa mga tumatawag ng boycott. Okay? Uh, kami naman ho talaga ay hindi sumusuporta sa kanila, ano, pagdating sa mga solo projects nila. What we're uh, doing here is to show you, no, kung ano nangyayari kay Maine, kung ano nangyayari kay Alden sa kabil- magkabilang panig ng showbiz world. Okay? At syempre, hindi mawawala yung mga behind the scene. Ngayon, pag-usapan natin. Pag-usapan po natin, ito hong una muna natin dapat pag-usapan. Ito nga pong Gabi ng Parangal, which is the forty-ninth uh, Metro Manila Film Festival, Gabi ng Parangal. Kung saan, ito nga pong si Aldenrichards ay lulan ng kanyang Tesla. <laughs> Okay? Tesla lang naman, ano? Tesla lang naman ang napakamahal na sasakyan, ano? Uh, pagbaba nga po ni Aldenrichards dito, suot-suot po niya ang uh, kanyang coat na talagang napakagara, ano? At uh, relo na gold. At uh, hindi rin mawawala dyan ang kanyang paboritong singsing. Okay? Yung singsing pong yan ay madalas po niyang ipinependant, bumabakat po yan sa kanyang dibdib. Okay? At uh, makikita niyo po yan, yan po ay nakalagay na po sa kanyang palasingsingan. Okay? Yan din po yung gold na meron din po si Maine Mendoza na parehas na parehas po sila. Kaya nga sabi nila, uh, Aldenrichards, suot-suot mo na naman yung uh, wedding ring ninyo ni Maine Mendoza. Marami na naman ang gagawa ng storya niyan. Marami na naman ang mag-i-issue niyan sa inyo. Well, wala na ho yun, ano? Wala na ho yun sa isip ni Aldenrichards. Basta important occasions, okay? Isusuot at isusuot niya po yung mga ganyan. <laughs> Ganyan nilang dalawa ni Maine, ano? Kaya nga, uh, we're proud of you, Aldenrichards. Thank you. At uh, isinama mo pa rin si Maine Mendoza sa mga ganyang lakad. Okay? At uh, hindi man tayo nanalo, no, sa Best Actor, okay lang yun. Ma- okay lang yun, sports lang tayo. Eh, talo rin naman sila Dingdong, talo rin naman sila Piolo Pascual. Diba? Ang nanalo yung baguhan, ano, mga baguhang artista. Well, alam namin, ano, alam ng lahat yan na talagang uh, suportado yan ng mga batikan ng artista. Okay? At uh, Ang ikalawa naman natin dapat pag-usapan, ito naman po ay yung ginawa ho at nakita po ng mga nagliliprid ano, dito po sa tabi ni Aldenrichards kung saan si Miles Ocampo po ay nagsabi pa ng, "Kuya, pahawak naman." Pinahawakan niya yung kanyang cellphone at uh, syempre may ka-video call na naman. Kanina pa siya ate ng ate sa kanyang uh, ka-video call at alam naman natin, ito rin ho yung kausap niya nung nagparade po sila kung saan si Aldenrichards ay nag-finger heart. <laughs> Okay? At tinapat pa nga po ni Aldenrichards ang phone dito po kay Miles Ocampo habang papunta at habang uh, papunta para mag-receive ng award. Ano? Ngayon, para sa mga nagsasabi na nagkataon lang ito at uh, ito namang si Miles Ocampo ay ganto ganyan, maaaring hindi yun si Maine, ano? Ang masasabi ko lang po sa inyo sa kanyang, uh, so, sa kanyang showbiz career, lalong-lalo na po sa E A T recently, ano? Ate talagang tawag niya kay Maine. Wala na hong iba. Okay? Well, kayo na hong bahalang humusga pagdating sa mga ganyang bagay na yan, ano? At uh, ito na nga ho yung sinasabi nila. Tama ho yung ating sina-, uh, tama ho yung ating sinabi nung nakaraan lang, no, na pinalalabas nila ng isang Maine Mendoza ay suspended daw po kasi nga lalabas ng bansa. Ngayon, pinalalabas nila na si Maine Mendoza ay lumabas ng bansa kasama si Panot. Okay? Pero malalaman po natin yan. Hintayin nyo lang po. Si Aldenrichards naman ang mawawala. Sabay yan eh. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.